Of course, we're all very happy to be here to once again reaffirm the very strong ties between the Philippines and the United States, ties that go back over 100 years. And considering the context in which we live these days, especially in my part of the world, this has evolved into as important a relationship as is possible to have. We must remember that the United States is our
So yung VFA o Visiting Forces Agreement, isa siyang kasunduan between Pilipinas at saka US na unang nilagdaan noong 1998. So yung VFA, sa papel, ang layunin niya ay kuno i-boost yung military capabilities ng military forces ng US at ng Pilipinas sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga joint military exercise na taliwas dun sa kung ano yung nangyayari sa actual, na mahalaga rin na malaman natin yung sa loob ng agreement ng Visiting Forces Agreement ay hindi kinakailangan ng visa ng mga sundalong Kano para makapunta sa bansa. So sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may Visiting Forces Agreement sa mga bansang Australia, US at saka Japan, at sa loob ng rehimeng Marcos ay nilagdaan na rin yung agreement sa bansang New Zealand at Canada. May hinahabol pa, which is yung France, though hindi pa nalalagdaan. Sa kasalukuyan din, isang malaking issue yung planong magtayo na ammunitions factory ng US sa Subic, US Naval Base. Hinahanda ng US ang Pilipinas sa pamamagitan ng VFA sa kanyang interimperialistang digma, no, sa kanyang karibal na bansang China.
Yung Visiting Forces Agreement ay nagamit nila yon, no? Bagamat ang sinasabi ng kasunduan na to ay pwede lang silang mag-visit, pero ang problema dyan, hindi na sila umaalis. Naglilipat-lipat na lang sila sa iba't ibang rehiyon. At ang balita natin sa ilang mga chapter natin, lalo na sa Mindanao, meron silang permanent na military camp sa loob mismo ng mga Philippine military o mga kampo ng Pilipinas na ginagamit nilang exclusively. Yun din ang ginagamit nila para doon sa surveillance. Kasabay nito, para maging legalized din, no, yung pagdadala nila ng mga kagamitan para pandigma, ay yung Mutual Support Logistic Agreement. No? Legalized, no, yung pananatili na nila permanente at yung pagpapanumbalik ng base militar sa pamamagitan, ano, ng EDCA. At hindi lang yan siya, no, yung sinasabi na agreed location ng mga kampo ng military, marami yan. Kahit saan mang gusto, no? Kahit saan mang gusto ng mga US troop na location o lugar na gusto nilang puntahan ay nagagawa nila, no? Halimbawa na lang ito, no? Yung pag-take over na nila dito sa Oyster Bay, no? Sa Palawan. Actually, matagal na nilang ginagamit yan bilang port, repair area ng kanilang mga barko, and refueling, no? Lalong-lalo na doon sa operation nila ng mga balikatan taon-taon, no? Lumalaking joint military exercise sa ating bansa na doon dumaong. Strategic kasi yung Oyster Bay sa West Philippine Sea. Kasi siya yung nakaharap sa Scarborough Shoal, malapit yun. At nagagamit nila yung freedom of navigation doon sa kanilang swabe, no? Na pakikialam doon sa issue ng West Philippine Sea. Ang epekto nito, halimbawa, ay nakakaladkad, no? Ang Pilipinas doon sa gira o tunggalian ng China at saka ng Estados Unidos. At ang apektado, direktang apektado dito yung mga mangingisda. Halimbawa, kapag mayroong inilulunsad ng mga joint military exercise, no, sa ating bansa, ay nagpapatupad sila ng no sail zone. No? Pag nag-no sail zone yan, bawal mangisda, bawal maglayag yung mga mangingisda, kaya apektado yon, no? Kaya kung ang China, nagpapatupad sila ng ano yan, ng mga no fishing zone, no? Mangingisda rin Pilipino yung apektado. Yung Amerikano, kapag naglunsad sila ng balikatan exercise, joint military exercise sa West Philippine Sea, Pilipino rin mangingisda apektado. Kaya yung mayamang pangisdaan natin dyan sa ano yan, na nagpapanumbalik na sa Subic Bay, no? Ay magiging exclusively at possible talagang matuluyang masira yan doon sa mga waste material na toxic, no? Doon sa paggawa ng bala ng Estados Unidos. Ganon din doon sa Oyster Bay sa Palawan. Kasi yung Oyster Bay, yung Palawan ay UNESCO mismo deklarado na ano yan, protected area yan.
Malaki rin talaga yung epekto nito, no, sa mga kababaihan kung saan napatunayan na na doon sa mga lugar na marami ang naninirahan ng mga tropa ng militar ay tumataas talaga yung kaso ng prostitution, no, ng karahasan talaga sa mga kababaihan na nandoon, no. At isama na rin natin, no, nung sa karanasan din, no, nung mga nasa LGBT na si Jennifer Laude ay yun nga, pinatay siya, no, ni Joseph Scott Pemberton, at dahil dito sa visa, no, ng Visiting Forces Agreement ay binigyan siya, no, ng absolute pardon, no, ni Duterte.
May mga balita rin ng mga napapatay, no, nagiging biktima ng mga military exercises, ganyan, na syempre ang dulot sa mga residente ay nananahimik, no, natatakot sila imbis na ipaglaban yung kanilang karapatan na maghanap buhay doon sa mga area na nilulunsaran ng mga balikatan exercises. Isang mahalagang punto rin ay yung mga pasilidad na itinatayo sa ilalim ng Visiting Forces Agreement at EDCA, wala silang binabayarang tax. Kaya kargo ng budget ng bansa na mula sa mamamayang Pilipino yung pagpapatakbo dun sa mga nasabing pagawaan o kung ano mang mga pasilidad. Napakatuta ni Marcos pagdating dun sa pagtanggap na lang ng pagtanggap ng mga kasunduan o ng mga pabor ng imperialismong US. Ginagamit ni Marcos yung pagpapanatili o pagkakaroon ng mga military bases o di kaya ng mga military forces para sugpuin lalo yung pag-aalsa ng mamamayang Pilipino. Malaki yung kahalagahan ng Pilipinas sa US pagdating sa geopolitical na pakikidigma niya sa karibal nga niyang bansang China. Maganda balikan natin yung kasaysayan ng Pilipinas eh. Kung sa paano higit sa 100 taon, no, hindi tayo binitawan ng US eh. Never niya tayong binitawan. Napakahalaga ng posisyon ng Pilipinas sa kanyang pag-maintain ng impluensya. Kaya ayaw niyang bitawan ng Pilipinas at balak pang gawing larangang pandigma. Ang imperialismong US, ang primaryang pinagkukunan niya ng kanyang pondo o yung pinakamalaking pinagkukunan niya ng pondo ay yung sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga kagamitang pandigma. So higit pa dun sa kagustuhan niyang mapikon ng China, no, para umatake sa atin, eh, meron siyang personal na interes na pagkakitaan, no, sinasadya niyang mag-udyok ng mga digma sa mga maliliit na bansang nakatapat sa mga karibal niyang mga bansa. Parang tinatrain niya yung Pilipinas eh, parang asong tinatrain eh, na maging sunod-sunuran na kapag nangailangan ka, sa akin ka lalapit. So sa ganung paraan, ginagamit yung VFA, EDCA, at iba pang mga kasunduang militar para kontrolin yung Pilipinas, ma-establish niya yung isang malaking military base dahil nasa bungad tayo ng China eh. Kaya mahalaga, strategic spot ika nga ang Pilipinas sa binubrew na digmaan ng US sa pagitan ng karibal niyang bansang imperialistang China.
Yung US at China, walang pinag-iba, no? Parehas sila biktima nila para itulak, no, isulong yung kanilang pansariling interes diyan sa West Philippine Sea.
Yung mga ganitong kasunduan katulad ng Visiting Forces Agreement, Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, ito ay patunay, no, na yung Pilipinas ay isang kolonya talaga, no, ng imperialismong US. Kaya itong mga ganitong kasunduan ay hindi man nandito, no, direktang nandito yung US sa bansa natin ay ito yung kanilang way para malegalize, no, yung kanilang pananakop. No? Sa mga ganitong paraan, natatakasan ng US yung kanilang accountability, no, sa ating bansa, sa mga Pilipino, sa doon sa kanilang mga kasalanan, no, sa ating mga Pilipino at doon sa kanilang kasalanan sa buong sangkatauhan, no. Gusto talaga natin ng hustisya, no, na gusto nating managot yung mga nakakagawa ng masama sa atin. Pero nakakapagtaka, syempre nakakagalit dahil yung administrasyon nga natin, ganito yung kultura, no, na pinapalaganap na para bang yung bansa natin ay ano lang, parang alam mo yung parausan ng mga bansa, no, na gustong magpalakas ng sarili nila at makipaggera. Syempre, napakalaki ng papel ng mga Pilipino para mapaalis yung mga ganitong mga kasunduan, no. Napatunayan na ng kasaysayan na kayang-kaya ng mga Pilipino na mapawalang bisa yung mga ganitong mga kasunduan dahil nga nung September 16, 1991, no, na-abrogate, no, ng Senate of the Philippines yung Military Bases Agreement nung gustong pahabain pa ni Cory Aquino yung kasunduan na ito. Nung panahon na yun, no, ay napakarami, libo-libo yung kumilos, no, sa labas ng Senado at ayun yung nagpa-pressure talaga sa mga senador na bumoto, no, laban doon sa pagpapatagal nitong Military Bases Agreement. Malaki talaga yung pangailangan sa atin para muling magpalakas, no, at kumilos talaga para matigil talaga itong mga hindi pantay na kasunduan katulad nitong Visiting Forces Agreement at EDCA. Deserve naman natin, no, ng kinabukasan, no, na nakatindig sa ating sarili. At magagawa yon kapag nawala itong mga ganitong kasunduan na eventually ay magpapawalang bisa rin sa pagtatayo ng mga baseng militar sa bansa natin. Kaya tayo, lalo sa mga kabataan, no, ay kailangan natin talagang aralin yung ating lipunan, magpa-organisa at kumilos talaga, no? At kumuha tayo ng inspirasyon, no, sa mga nakaraan o kaya kahit mga kasalukuyang mga pagkilos ng mamamayan para labanan yung mga ganitong inhustisya, no, o kaya pambababoy, no, sa ating kalayaan.
Ang hamon natin kay Marcos, regarding sa issue na to, yung dapat maging independent siya, no? Hindi dapat siya sumunod, no, sa kagustuhan ng Estados Unidos. At dapat ay ibasura niya at hindi tanggapin ang anuman ng mga Plano at kasunduan na umiiral, no? Makaisang panig actually, is makaisang panig na kasunduan. Kasi yung mga kasunduan tulad ng Visiting Forces Agreement, yung Mutual Support Logistic Agreement, yung EDCA, hindi naman natin nagagawa yun eh, sa US, di ba? Yung mga tropa ba natin pwede mag-visiting doon sa US? Hindi, no? Dito lang yan. Kaya makaisang panig yan. Yung pagdala ng mga logistic support, no? Hindi naman yung Pilipino magdadala sa Amerika ng gano'n. Hindi, dito yan. Kaya makaisang panig yan, no? Tapos yung EDCA, yung pagtatayo ng mga agreed location, dito lang sa Pilipinas yun. Kaya kita mo talaga na hindi siya pantay at malinaw yung pinapakita ng mga kasunduan na ito na makaisang panig at pumapabor lang ito doon sa interes at pakinabang ng Estados Unidos. No?
Kaya yung hamon natin, unang-una ay igiit, no, ni Bongbong Marcos yung ating independent foreign policy, no, sa US, sa China o kaya sa iba pang mga bansa na patuloy, no, na gustong alipinin yung Pilipinas. Ayun, para sa mga nasa gobyerno ay matapang na tumindig at matapang at matalinong alamin, isipin kung ano yung makakapag-protekta talaga, no, sa kalayaan ng mga Pilipino. At yun talaga yung pag-iit, no, sa ating independent foreign policy. Lalo yan sa usapin ng sa West Philippine Sea at kasunduan katulad ng yan nga, VFA, EDCA, at iba pang mga SOFA, no, sa iba pang mga bansa. At pangalawa ay magsalita talaga, no, laban sa US, no, sa China, o kaya sa iba pang mga dayuhang nais nga pumunta pa o alipinin talaga yung Pilipinas. Deserve, no, ng mga kabataan ng kinabukasan na may hustisya, pananagutan. Kung nagsisilbi talaga, no, si Bongbong Marcos sa mga Pilipino, ay dinggin niya yung mga pinaglalaban, no, ng mga mamamayan, no, sa kalsada, sa mga paaralan, sa mga pagawaan at iba pang mga komunidad. Dinggin niya yung mga Pilipino, lalo dito sa usapin ng ating pambansang soberanya, no. Hindi niya kailangan din magpakatuta <laughs> na sa matagal na panahon. Dapat sumama siya, no, sa laban ng mamamayan niya para sa pambansang soberanya.
Once again reaffirm the very strong ties between the Philippines and the United States, ties that go back over 100 years. And considering the context in which we live these days, especially in my part of the world, this has evolved into as important a relationship as is possible to have. We must remember that the United States
Alala mo pa ba mga luntiang kulay?